Hello everybody! Good day, good day. Eto na naman tayo. Ayan, nasa taas na naman tayo ng tower. Tayo na naman ay magkukuskos at tayo na nga ay pumepesto sa taas ng tower. Ayan na. E, i-aang lang natin ang ating harness, ang ating positioning. Ayan. At tayo lalabas sa labas ng tower. Ayan na, nakita nyo naman, di ba? Kita nyo naman, hindi nyo kailangan sabihin. Ayan. Ito tayo ngayon at binibidyoan natin ngayon ang ating sarili. At tayo magkukuskus ngayon ng mga pintura sa labas ng tower dyan sa bakal na ito. Ah, grabe naman, sobrang lakas pa ng hangin. Yan po, sa mga gantong gawain at trabaho, ingat-ingat po tayo dahil delikado at kung hindi malakas ang loob mo, huwag mo nang subukan at baka ikaw ay mapahamak pa. <laughs> Yan po. Tayo kunin natin ating camera at lilipat naman tayo ng pwesto para iba naman ang ating position. Ayan, nandito naman tayo ngayon sa bandang landing. Ang kukuskos. Nasa labas pa rin tayo nakapesto. Syempre, nukuskus natin yung nasa labas ng mga bakal na yan. At ina-applyan natin ng strip sol. Ay, grabe naman. Kuskus, kuskus. Ayan yung mga kasama natin. At naglalagay application strip sol. Ayan. Ayun, ang isa, si Kuya Jimmy, si Vincent, si Joseph. Ayan. Ayan mga kasama natin today. At applying strip sol kami. Mas pa rin ang tower, syempre. Ayan, ginagawa today. Ayan. Tower works pa rin. Mga nasa gulo na yan, mga strip sol yan. Kaya kami naka goggles, kaya kami naka mukha ay talaga naman for safety. Ayan. At dito naman tayo pumapesto sa may gulo na yan. Ayan. Ayan. Samahan nyo kami. Good day everyone. Good day sa ating mga followers, ating mga supporters. Thank you, thank you, thank you very much. God bless sa bawat isa. Yan ang Taal.
Yan, video natin mga kasama natin. Ah, mga nakasabit, mga Spider-Man. Yan. Good day everyone. At ito pa kasama natin si Kuya Jojo at si Patrick at ako pa rin. Ayan, syempre. No, diba? Work day, work day, ingat sa bawat isa at si Vincent. Thank you everyone. God bless.